Yan, no? Ha, guys? Update na naman ngayon si Seed TV, no? <laughs> So, yun na nga, no? Ha? Seed TV nagbabalik, guys, no? Okay. Panibagong vlog din naman tayo ngayon, guys. Ha? Ngayong Pasko, ngayong Christmas, at dahil Pasko nga ngayon, ha? At dahil Christmas na, <laughs> eto na yung gagawin natin ngayon. Pasko nga eh. Ang kulit mo ah. Tarantado ka ba? Topic natin ngayon guys ay limang malas na regalo, no? Lima. Unang-una sa ating listahan ay ang relo. Oo guys. Relo, orasan. Ang orasan, yung tinitignan natin kapag papasok tayo sa mga trabaho natin sa eskwelahan, di ba? Orasan, relo. Yan, nilalagay dito. Yan. Oh, wag na wag mong tatanggapin yan guys. Oh, kahit ipilit sa'yo, wag. Kahit sabihin mo mamahalin pa yan, branded yan. Wag na wag mong tatanggapin yan guys. Araw ng Pasko eh. Wag. <laughs> Wag. Sayang naman. Sayang. Yeah. Lalo yung magbibigay sa'yo eh, best friend mo, tropa mo. Wag guys. Wag na wag mong tatanggapin guys. Okay. Dahil pag tinanggap mo yun guys, parang minadali nyo na yung oras ng inyong pagsasama. Yan. Pangalawa sa ating listahan, ha? Number 2. Ayun, number 2 ay ang panyo. Oo guys, panyo, no? Wag na wag mong tatanggapin yan guys. Sa araw ng Pasko, no? Ha? Panyo. <laughs> Baka isang taon ka paiyakin nun eh. Magkangal-ngal ka kahit nakakatawa yung pinapanood mo, umiiyak ka na lang. <laughs> Oh. Huwag mong tatanggapin yan guys. Ha? Yan yung pangalawa sa ating listahan, ano? Pangatlo. Talsiklaway ka. Pangatlo sa ating listahan, no? Ay ang rosas. Oh. Huwag na huwag ka rin tatanggap ng rosas guys. Sa araw ng Pasko, no? Bakit? May tinik yan eh. Matinik. Sa limot yung madadaanan mo niyan. Matinik. Hirapan ka. Na? Kaya wag na wag mong tatanggapin yan guys. Hayaan mo na lang. <laughs> Pang-apat. Na ito pala, 4-4. Ayan. Pang-apat sa ating listahan, ano? Ay ang alamang bonsai.
Bonsai guys, no? Yan. Wag na wag ka rin tatanggap ng bonsai guys sa araw ng Pasko, yung regalo sa'yo guys. Kahit sabihin mong mamahalin pa yan guys, galing pa sa ibang lugar eh, ibang bansa yan, mahal yan, wag na wag mong tatanggapin yan guys. Kasi iba yung dating niya eh. Parang pinipigilan siyang lumaki, di ba? So, baka ganun din yung mangyari sa'yo, pinipigilan lumaki yung bulsa mo, hindi lolobo yung bulsa mo. Ikaw rin, nasa iyo rin. Pero yan ay mga pamahiin lamang, ano? Yan ay depende pa rin sa'yo kung ikaw ay naniniwala. At ang panlima sa ating listahan, ha, ay ang sapatos. Oh. Huwag na wag ka rin tatanggapin ng sapatos sa araw ng Pasko. Kahit sapatosin ka pa sa mukha. <laughs> Oh, pamahiin lang naman guys. Wala namang mawawala ang susunod ba? Nasa inyo pa rin ang mga desisyon guys. Kayo pa rin ang masusunod, ano? Yan ay mga pamahiin lamang, no, sa mga sinaunang panahon ng ating mga ninuno, no? Yan. Kayo aking pinaalalahanan lamang dahil ang aking kaligayahan ay maprotektahan kayo. Yun lang guys, no? Yan. Alam niyo na, yung lima na mga malas na regalo na pwede mong matanggap ngayong Pasko kung ikaw ay isang ulaga. Ulaga ka ba? <laughs> Yun guys, no? Ha? Sana'y maging masagana ang inyong kapaskuhan ngayong darating na Pasko, no? At buo ang inyong pamilya, sama-sama at walang mga sakit, ano? Hindi baling walang handa. Ang mahalaga, kompleto, masaya, walang karamdaman. Merry Christmas! <laughs> So yun, no? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, guys, mag-subscribe ka na. <laughs>